Ah, surrender kami, ma'am.
Guys, tulo na lang. Tulo na lang.
Pila si Felix magtulaw? Pakyaw na ko na, ma'am. Ito na lisod.
Ano mga ma'am, sir? Sir!
Dancing! Ay, ana na lang. WhatsApp lang tapos pagkahuman answer dayon.
Hands.
Ang hanap pangkabuhayan showcase ba ang premyo natin karon?
Kato.
Eh?
Okay.
Kahawod ni Michelle.
Complete na dyan, sir. Ang pinakataas kay si sir.
Ilig video kay. Klaro kayo.
Three, two,
Sa ilig video kay lagi, ma'am.
Two points na lang sa imo, sir.
si ma'am, three points na lang ka, ma'am.
Oh, daog yung ilig video kay ani. Kay una pa lang yun.
Next song. Okay, si sir. Next song.
Pilig din!
Hoy, sir.
We wanna have fun.
Paano ka nanapan?
Girls just wanna have
Sige, sir.
Ikaw, wala daw apsa.
Sir.
Balik na, ma'am. First time na. Ay, ma'am!
Pass.
Mister Cupido! Mister Cupido!
Oh. Tama si sir.
Ay, wow!
Four points, four points. Sir, apas, sir. Mga ma'am, sir, apas mo.
Magpakailanman!
Mali, sir. Oh, five points for ma'am.
Wow, winner na!
First five points. Uh,
Ma'am, tama na ito ako, masabot ko kami duha.
yay! First, first prize. Sa tamang ma'am, sir. Dali lang dyan, mga ma'am, sir. Nalay mga technical difficulties kadali.
So, since second man ni Sir Macau, kay kaniyang prize.
Wow!
Thank you sa Oreo, sa... Thank you sa Oreo.
Sir, documentation.
Congrats sa mga winner!
Hey, thank you, sir. Thank you. Thank you kay mga ma'am, sir, sa ano, sa participation. After mag.
The Son, the Holy Spirit.
Holy Spirit, amen.
Amen. So, Heavenly Father, we come together in gratitude for this meal and for the presence of everyone. We thank you for the opportunity to serve and treat the patients here in Sakadab. It's a privilege to be chosen for this work, and we ask you, we ask that you guide our hands and heart as we continue to care for others. We deeply appreciate the life you've given us, the, the relationship we built in this community, and the experiences that have shaped us. May you bless the people in this community and bless each person here with positivity, protection, and healing. May your grace touch those who are sick, bring them comfort and strength. Lord, as we share this meal, we ask that you bless it to nourish, to nourish our bodies and fill our hearts with love and gratitude. Keep us safe and united in purpose as we continue this journey together. In your holy God, in your holy name, we pray, amen.
Amen. Father, Son, Holy Spirit, amen.
Mag-describe og ano og gamit, ah, pagkaon or unsa man, pero kami ang mga ano mohatag sa sign, symbols or pag-describe sa ano sa thing, pero dili mi pwede magsalita.
Trial na, trial, trial. Ako mag ah. So, ang category natin is sports.
Sige, ma'am.
Sige.
<laughs>
Ping pong.
Ah,
Trial, trial, trial.
Sports gyapon.
sports gihapon. Sports gihapon ha.
Sige, ma'am.
Billiard.
Ay, po.
Final ha, final. First five gihapon. Sige. Parang easy lang ni siya. Hindi. Wala.
Ay, unsa tawag ana?
Ay, mag-raise hand siya.
Baking.
Dili.
Scrabble.
Dili. Ah, madyo.
Ah,
Ah, one five na.
Wala, wala baking din.
Mamang
Oh, sige mo category.
Kuyawan ni Mamang Idel.
Sige.
Sige, wait lang.
Ay, bis.
Oh, sir, sir, sir.
Ay, tama.
Ah, una. Kani, sir. Wala, wala. Wala, wala, again. Pagtaas mo niya, tawagan din mag-answer.
Ah,
Okay.
Kani ha?
Ayun, showcase di atong prize din, no, ang premyo.
Ako na na.
Sir.
Ah, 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 okay.
Three, two, one. Oh, ikaw ma. Dili, ikaw ma.
Sige pa, sir, ma'am.
Ah, di.
Ani?
Sige pa, ma'am.
Kuan.
Ah, wrong.
Tub tubig, ma'am, tubig.
Ikaw, sir.
drinking water.
Wrong. Oh, sige ma'am. Yeah.
Okay, taas, ma'am. One point, ma'am.
Tumbler to. Tupperware, Tupperware. Sabaw, sabaw. Sabaw. Pataas di ito. Ah,
Ah, dapat ano ha? Hindi na mo, ano, pilion ko ng salita. Ano, answer. Dapat mag-raise hand muna. Tapos answer.
Okay.
Sige, ako yung mag-ingon sa action, mga ma'am, sir. Sa ano na, sa exercise ni siya. So, ang first nato is, anak. Si sir.
Tama.
Tama.
Pila ka na, sir?
Ah.
Duha na.
Wala na.
Ha?
Ay, kani, kani. Action gyapon.
Exercise na, ma'am.
Dili, hindi specify na.
Bugas.
Ma'am.
Action ha! Action! Dili na nakalimit dili sa ano. Baka baka pala ginagawa niyo, ganon. Ay, sir!
Nagtapos.
Sila, ma'am.
Dili.
Dili po.
Ah, unsa di ito?
Nagukat.
Ay! Ay, wala na pala.
Wala nag-raise hand!
Ah,
Sir, sa to, sir.
ah unsa to?
Ah, na ah, kasiring, kasiring.
One, two, three.
Ay, tama.
Kasiring.
Tama.
Tama.
Three points.
Tama.
Oh, kani siya kay material ni siya, gamit, gamit. Makita mo na diri.
Sige, ma'am. Okay.
Sakto kayo mo yan.
Unsa to, sir?
Oh, raise hand, raise hand, raise hand, raise hand.
Wait, sir.
Raise hand, raise hand.
Oh, ma'am, ano, mali. Ikaw, sir.
Electric fan.
Oh, tama.
Na lang, huli na lang may kay may may winner na.
Tama, tama.
Ah.
Hoy.
Oh, ma'am, ma'am.
Raise hand, raise hand, raise hand, sir.
Ikaw, ma'am.
Well.
Ay, hala.
Tama ni.
Tao, tao.
Oh, ikaw, ma'am. Tama si ma'am.
Tama na.
Ay, kani, ah, material. Gamit usap. Ah, gamit. Yan siya.
Make up.
Meron.
Sige daw, ma'am.
Oh.
Kamot siya, kamot siya.
Oh, ma'am, Mirasol.
Pulbos, ma'am. Pulbos.
Dili, ikaw, ma'am.
Panyo.
Panyo. Dili, ikaw, ma'am. Ikaw, sir.
Namunas. Eh?
Ano siya?
Ah. Ay, towel.
Tama ka, sir.
Sports yapon siya.
Oh, wow.
Ay, hala.
Sir, ay ma'am, ikaw ma'am.
Okay, so, okay.
Wow! Wala!
Ala, ala. Ala, ala.
Four,
Isa lang, isa lang, isa lang.
Mga bright kay na ako mga kauban diri oh.
Kani! Tao ni siya, tao! Tao ha! Bantayan niyo kung sino mauna.
Sige, ma'am.
Tao.
Oy!
Ah,
Sayang!
and the winner is Junix.
Ay, kay ma'am, kay, ano man siya, second place man siya, kay kani.
Ayan, pang kabukayan show. Oh, sa Kristo.
One, two,
Ay, snack sa pa.
Pa, since tapos na yung games natin, kay malapit na tayo mag-end sa ating program. Then, sa next natin kay mag-message na si Ma'am Marisol. Yay!
Sige mo ha.
Gusto niyo mo, ma'am?
Sige ma'am, para kadungog.
In behalf sa SACADAV, ako lang ipaabot ang amo ang dako kaayo nga pasalamat sa ato ang mga P T interns sa August na batch ug sa ilang C I nga si Sir Carlo ug si Sir Jay. Daghan kayong salamat sa inyong pag-spend ug paghatag og effort para at least ma-treat jud mi kada adlaw. Kay need jud kaayo namo na para sa amo ang health, sa amo ang mga tiil nga dili namo ma-move. So ka ang among mga P T, dako jud kayo matabang sa amo ah, para at least ma-monitor pod ang among mga B P and then ma-monitor kung unsa unsa mo ang movement sa among mga tiil kay dili since dili man jud mi maka lihok sa among mga tiil. So kana dagko kayo dako kayo nga nga pasalamat sa inyo ha, ma'am and sir, and especially pod sa ako ang P T nga si Ma'am si Ma'am Nin. O sa tanang mga P Ts, Ma'am Lee, sa mga boys nga mga P T, dako kayo may pasalamat. Ya, amo lang para sa inyo ha, ang amo ang pag-ampo sa inyo ha, sa inyong next na pud nga journey or kung asa na pud mi mo i-assign nga hinata ang Ginoo magahatag kanunay kanyo sa inyong protection. Daghan kayong salamat, salamat usab sa gift of friendship sa atong panag-ubanay diri kay mura man gyapon ta og family. So kana dako jud kay mga pasalamat niya, mag-ampo mi kanunay para sa inyo ha. Mo lang ako ang message.
Thank you, ma'am.
Pwede ka mo, ma'am, mga message para sa amo.
Sir Jay, among clinical instructor na ang mag-message.
Oh, salamat, ma'am. Good afternoon, ma'am and sirs.
Mayong hapon, sir.
Um, for, first gusto ko mapasalamat po, ma'am, sa inyo ha na na sa kanina year na naginaguban gyapon ta karon, no? Um though ang uban man kay na busy no, kay trabaho, dili usahay maka maka-treat maka-treat namon ana, pero um thankful mi sa inyo sa pag-welcome gihapon sa amo adi ari sa inyong community.
Oo.
Ah, pinaka first na rotation, so mao ni ilang mag mag mahimong standard kung sa ang pag-treat sa inyo sa patient, and I could really see them, ma'am, na develop ilang rapport ah, sa inyo ha, no? And salamat po na ang gitabangan ko ninyo sila sa kay dili lang man ako ang nagtabang og guide sa ila, ma'am and sirs, kamo pod, no? Labi na kana mga ah, mga exercises na dili kaayo sila kabalo. Kita diri amo naman kaayo mo, no? Pwede na mo maghimo og kanang ninyo, hawd na kaayo. So kamo nag nag, nag-share pud og mga knowledge sa ah, intern. Salamat pud kaayo, ma'am and sirs, na ato ingon ni Ma'am Mirasol na family ta, no, na I hope pod sa mga interns na feel gid na nila. I hope interns, salamat sa inyo pong paghatag og serbisyo sa atong mga ah, patients diari. Thank you, ma'am and sirs and interns. Thank you.
First of all, mga ma'am sir, thank you kaayo sa experience and lalo na to sa C B R, which is the community talaga. Kita natin na, na ano lang, parang katabi lang yung ano, mga pasyente, nandyan, nakikita lang, which is, ano sa amin yung malaking immersion. Dako siya kanang experience na makita nimo ang pasyente na unsay sitwasyon, unsay sitwasyon na niya, unsay makita nato sa pasyente nato kung nagalakaw-lakaw lang, normal lang na ano na ilang ginabuhat sa kinabuhi nila.
Mm-mm.
Ha, pero ang pinaka-nice jud, which is knowing sa mga patient, is magkuha ka gano ka ng information about them, at uh, the experience itself sa mga line-line cases nato sa ano sa community. Salamat kay mga ma'am sir.
Thank you po, sir.
Um, sa ako ma'am kay like very homey gid ang C B R.
Oh.
Kunya sa akong mga patients, si Ma'am Jackson mo, si Ma'am Mirasol, like usually madugay gid mi treat mga it's about one hour maglangkas gid ang chismis.
Oh, chismis.
Pero very thankful gyapon ko ma'am kay like ang relationship sa each other ba, so like makaano jud ko, makahalubilo ko and everything.
Chika, di ka nawa.
So grabe ko homey sa C B R and grabe ko ka grateful kay like naka-experience ko ing ani, like dili siya rare lang siya to experience like this na environment ma'am ba, like kanang kilid-kilid lang inato. So very grateful and thank you so much po.
Good afternoon po everyone. Um, um, I mean, hindi ko talaga ma-put into words yung mga gusto ko sabihin kay Char Char.
Ma'am.
<laughs> Kay, feel ko maghaba na, pero um, thankful po ako kasi ito yung first na rotation ko kasi yung ganit sinabi ni Sir Jay kay sa uban, kay stricto jud kaayo. So sa first na rotation kay medyo nag-adjust pa kami. So maganda jud siya na um, experience sa Dreamy sa first inter- first rotation for internship namin. Kahit na um, nakavisit naman kami sa una diri, like exposure, exposure ma'am, ganyan. So meron may mga like lower years pa nag mag-visit diri. Pero thankful po ako na dito kami first kay chill, medyo chill siya, ano, then may matutunan may matutunan din kami at the same time. Then di kami medyo na, na pressure tapos um ano din siya, like advantage din siya sa amin kasi kung namin malipta na so yun, um, thankful kayo mi kay kasi dili po ay welcome po kayo masyado sa amin na kahit na medyo samo kami kaya or siguro kay medyo minsan matagalan kami mag-work dito ganon.
Dili man pud, ma'am.
So yun lang po. Thank you po kayo, ma'am, sir.
So, good afternoon, I am Tristan po. So, nagpasalamat ko sa inyo, ma'am, sa pag-welcome diri sa amoa.
Hi, sir.
And even though nga three weeks kami diri, uh, I'm so happy na uh, we were able to uh, build friendship and relationship in a short period of time. So, nagpasalamat po ko kay nakadaghan ko natunan sa inyo ha. Dili lang sa P T, dili lang sa skills, uh, pati po sa sa life. Tapos, tapos, uh, wish lang ako na mag-continue sa life tapos maging happy, maging positive lang mo. Uh, maging positive lang mo. Ito lang.
Yes, sir.
Ah, lawan mo.
Dagway.
Uh, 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 so man, like, uh, yeah, joke lang.
Ay, ayun na.
Kuan lang, uh, thank you kayo sa everyone, no, cause like, uh, in here, parang, uh, we feel at home, kanang even though dili mi at home bitaw, cause like, kay very welcoming ang everyone, kay especially if sa morning, if sa afternoon, like, kanang hello, good morning, like, kamusta, kamusta, like, para siyang, para gyud siya sa, para gyud siya kanang family lang ang tanan. And di na ako mag-discuss about sa mga sa mga P T P T na things kay kabalo naman tanan tanan, pero in here lang is like, uh, I think sa akong reflection is like It's uh, what I saw here, uh, or unsa ko nakita sa diri is like yun ay to look to look forward to in life sa sa even if even if different ang situation, because when I see uh, when I see you guys kay parang uh, there's always gonna be it's kanang mas brighter and there's pwede pwede like always happy gud mo guys, no? Like dili ko makita na like sad mo, like always smiling ang mga tao here, and it's it's a good environment na especially for us students na makita na kuan kay especially kay kung mobalhin nami kay sige na siguro sige na mi kasaba na in here <laughs> in here kay murag oh kana happy happy like ginaturuan pud mi sa ginaturuan pud mi ninyo even if kami ang dapat magtudlo sa inyo. So we're also thankful for that. And mo gito ang biggest takeaway is that uh kanang I don't know how to say it, but kanang kuan bitaw, like people should see or like pe- people should like understand how you look at how you guys kind of how this community look at things, no? Because I see I see na very very happy kayo even sa situation, like you guys are kanang very kanang mag mag-share gid sa everything, no? So uh thank you for uh, welcoming us uh, interns kay uh, also sorry kato sa mga first week siguro kay naa mga mistakes mistakes sa mga treatment <laughs> siguro kay first time na makulbaan pa pud ninyo, but uh so uh, super thankful for you guys and sa mga patients ah, na oh every day si Sir akong sangay si Sir Justin, si silang Sir Ronnie, silang Sir Macau, uh, very ano ba like um kanang makarelate makarelate po ko sa ila and makarelate po sila siguro sa akoa kay ano mo like tabian po ko. So and very ano ba tayo, very kanang, pa- kanang very punctual and always on time and always going sa P T. I hope everyone's gonna be like gonna be like that kay para uh, mabayad gid mi po sa mga or like ma-test gid mi sa mga mga skills and maka-learn mi maka-learn mi at the same time. So thank you and I hope to see you again.
Thank you, sir.
So sir, pwede mo pa-picture?
Yeah.